Nasa gitna ka ng kabundukan, naubusan ka bigla ng tubig. Madami nga ang tubig dito. Ang problema, hindi mo naman maiinom. Magkakasakit ang tiyan mo. Heto ang solusyon dyan. Kailangan meron ka nito. Ayan, Sawyer filter. Napaka-useful nito pagdating sa outdoor, yung wala ka ng tubig na maiinom na malinis, ang gagawin mo ay kukuha ka lang ng bote. Malumot na tubig to. Kakargahan mo lang ng tubig. Ayan, pag nakargahan na, ang gagawin mo, papasok mo lang siyang ganyan. Yan. Bubuksan mo yung takip. Hihintayin tumulo at pag tumulo na, makakainom ka na ng safe, malinis na tubig, sure ball na sure ball. Kaya kung ako sa'yo, isa kang mountaineer, trail rider, sundalo, police, scout ranger, aba, dapat meron ka nito. Pindutin mo lang yung link dyan sa comment section para makapag-survive ka kahit sa kabundukan.